Yung tropa ni BBM, itong si, yung artista si Abalos, yung anak ng Mandaluyong. Ang ina, tatakbong senador. Under sa ticket ni BBM. Eh, nakita niyo may itsura ni Abalos, di ba? Ngiwi din. <laughs> Ngiwi din si Abalos. <laughs> Tayo nang ngiwi din si Abalos. Ayan, oh.
So how do you really know somebody is
Ayan, ito tatakbo tong ano, senador ni Bangag, ayan.
high off of coke? So how do you really know somebody is using and high on coke?
Ayan, oh. Ngiwi din.
Usually you're going to be in a party environment. Most of the time that I would end up doing it, if somebody's just done coke, they're always going to be wiping their nose because stuff does get kind of clogged in your nose.
Oh. Nasa ticket ni ano to, ni BBM. Subukan mo, ito kunyari si Abalos, subukan mong lumapit sa mga Duterte. Kunyari, tatakbo ka sa team nila as senador, hindi ka tatanggapin ni Digong. Hindi ka tatanggapin nila Sara. Gaganon-ganon ka. Gagay, hindi ka tatanggapin doon. Pero kay Baby M, go. <laughs> Hello mga kabatak. <laughs> Mga kabatak, eh, sa taga Ilocos yung mga batak Ilocos ha. Huwag niyo ma-misinterpret, okay? Shout out sa mga kabatak, sabi ni Batang Mandaluyong Abalos ni We. Eh, ganun, ganun. <laughs> Nakakaloka. Yan si ano, itong si Abalos, ang anak ng Mandaluyong. Subukan mo lumapit sa mga Duterte. Sabi mong, bossing, tatakbo ako sa ano nyo, ha? Sa team nyo, ha? Magsasenador ako. Gaganon ka. Gaganon, gaganon yan. <laughs> Diba? Pagkakita pa lang ni Pierre Adyan, baka silang palagan dyan eh. Doon ka sa mga ngiwi. <laughs> Eh, nung kinausap niya si BBM, sabi niya, Baby M. Ganun, Baby M. Ganun. Sabi ni Baby M, ano yon? <laughs> Sabi niya, Abalos, okay lang ba? Ano? Ganun. Tatakbo akong senador sa grupo niyo, okay ba? Sabi ni BBM, okay na okay. <laughs> Mga kabatak, hello sa inyo. <laughs> Shout out sa mga kabatak sa Ilocos Norte, na. Ilocos Norte, ibig sabihin na, shout out mga kabatak. <laughs> O ano? <laughs> Lakas ng tama. Lakas ng tama. <laughs> Alam mo kutsara? Yung kutsara ko dito, lalaki.
Tayo lang yan. Ang lakas ng tama. Where's the president? Hashtag nasa ng Pangulo. Ayan. Diba? <laughs> Zombie pa. <laughs> Si Baby M, zombie pa. <laughs> Zombie pa, zombie pa si BBM. <laughs> Nagpapahinga pa kila Zobel. Ang sino, ang pangalan nung kada niya si Zobel na Juditus. Sila na siya nagpapahinga. <laughs> Zombie pa yung lolo mo. Zombie, zombie, eh, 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 oh, oh. <laughs> Sabi ni Miss Angie, Miss A, baka ma-misinterpret ka dyan sa mga kabatak. Lulusubin ka ng mga kabatak. <laughs> Sabi ko, kabatak, mga taga Ilocos Norte ito. From Batac, Ilocos Norte. Shout out sa mga kabatak dyan. Diba? This is your friendly neighborhood. <laughs> Eh, sinashout out kayo ni ano? Ni yung artista, <laughs> si Black Rider. <laughs> Tain na to si Abalos. Ang daming papel sa buhay nito. Kaya laging ano to eh, G na G to eh, kasi busy-busy yan eh. Tigas na nga ng panga. Hindi ka kaya magpatingin, Abalos. Kasi nag-aalala din ako <laughs> sa iyo eh. Usan gumagano eh. Hindi na mapigil, no? Kailangan magpatingin na to sa Abalos. Baka may cancer ka sa Joe. <laughs> Pa-check up na natin si Abalos. Baka may cancer ito sa panga. Parang si BBM, gumagano, no? <laughs> Yung shot pa naman ng interview niya sa ilalim. Napanood niyo ba yun? Yung ini-interview siya, tapos yung shot sa ilalim yung <laughs> kaya yung panga ganun. <laughs> Ay, naku, nakakaloka. Sabi ni Ash Kabatak, ang mga kabatak mag-ingay, eh, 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 eh. <laughs> Nakakaloka. Alam niyo, magpapaalam na ako. Bago pa tayo mapaaway. <laughs> Baka maraming mang-away sa akin dito. Marami na naman magpi-PM sa akin ng mga ano, may gulay. <laughs> Magpapaalam na ako. Kailangan ko na magtago kasi baka marami na namang umaway sa akin. <laughs> Marami na mga away sa akin dito. Bahala kayo, but I'm fine. I'm happy. I'm so high. <laughs> Okay, so hanggang dito na lang yung chikahan natin. Sobrang thank you sa time nyo. Yung mga bagong subscribers, super thank you so much. Okay? Maraming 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 salamat. Kailangan na nating magtago because darating na mga kalaban. Puro ngiwi pa <laughs> naman yan. Puro ngiwi pa naman yung kalaban natin.